Pinakamainit na tapatan, jaw-dropping plays, umaatikabong bakbakan at mga latest updates sa mundo ng sports. M B C Network News Matchpoint.
Sa mundo ng basketball, inanunsyo na ang labing dalawang manlalarong sasabak at magre-representa sa bansa sa gaganaping FIBA World Cup twenty twenty-three bukas. Sa pangunguna ni Jordan Clarkson at Kai Sotto, kasama sina Rhenz Abando, Japeth Aguilar, A J Edu, June Mar Fajardo, Jamie Malonzo, C J Perez, R R Pogoy, Dwight Ramos, Kiefer Ravena at Scottie Thompson. Susubukan ng Gilas na makakuha ng panalo at masungkit ang kampeonato sa World Cup. Sa average height na six foot five, ito na ang maituturing na pinakamatangkad na roster ng Pilipinas sa history ng World Cup. Ito na rin ang pangatlong beses na tutungtong si Fajardo at Aguilar sa World Cup stage matapos nilang sumalang sa Spain noong twenty fourteen at sa Foshan Showcase noong twenty nineteen. Habang ikalawa naman ang FIBA exposure na ito para kina Pogoy, Ravena at Perez. Samantala, nalaglag sa lineup ang mga manlalarong sina Calvin Oftana, Chris Newsome, Bobby Ray Parks Junior at Thirdy Ravena. Bukas sa mismong opening ng FIBA World Cup, magsisimula ang campaign ng koponan sa Group A kontra Dominican Republic. Samantala, sa mundo naman ng volleyball, nagwagi ang Choco Mucho Flying Titans kontra sa koponan ng South Korea na Suwon City sa twenty twenty-three V T V International Women's Volleyball Cup. Sa isang five-set thriller, nakasecure ng pwesto ang Choco Mucho para sa semis ng liga. Naging matamis ang pagkapanalong ito matapos ang kanilang five-set loss sa kamay ng Vietnam na naglagay sa kanila sa third spot ng preliminaries na three wins at two lose card. Sa pamamagitan ng familiar back row attack ni Sisi Rondina, naging decider ang fourth set para sa Choco Mucho. Pero hindi pa dyan natapos ang aksyon ng former U A A P M V P dahil sa pagpapatuloy ng kanyang off-speed open attack sa final frame ng laro na naglapit lalo sa Flying Titans sa panalo. Sa pamamagitan ng isang block, nadala ng Choco Mucho ang laro sa match point sa fourteen ten na score. At sa kamay pa rin ni Rondina, tinapos ng P V L team ang laro. Ang semifinal round ay gaganapin sa Biyernes. At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.